Ayan po, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Muling uh, nagbabalik, nagbablog si Tabak Farmer dito sa ating taniman. At ipapakita ko sa inyo ang ating mga pananim pagkatapos ng malakas na tag-ulan uh, gawa ng may bagyong si Kristine. Ating sasamantalahin ang uh, paglalagay ng pataba sa ating taniman dahil uh, huminto naman, humupa na ang ulan. Ayan po. At ating uh, lalagyan, applyan ng pataba ang ating mga pananim. Pananim na sili. Ayan. Ang siling mga ito ay mga siling panigang mga idol. Ayan. At uh, habang naglalagay tayo ng pataba, uh, atin na rin pong tatanggalan ng mga damo. Ayan. <clears throat> Ito po mga idol yung aking uh, mga tanim na sili na halos mabalutan na ng halos mabalutan na ng mga damo. Yan. At uh, may mga bunga na. Maikli pa lang sila pero may mga bunga na mga idol. Ayan o. O kasing halos kasing taas lang itong aking ano, itong aking panggamas. Yan. Ito lang ang proseso ng ating uh, paglalagay ng abono. Tatanggalan muna natin ng damo. Yan. Pagka po malinis na, ating uh, i-cultivate po yung puno. Yan. Ganito lang po yan. Paglalagay ka muna dyan ng butas. Yan. Tapos lagyan natin ng kapirasong abono ating tabunan. Yan. Para po kahit umulan ay hindi maaanod ang ang pataba. Yan.
Ganyan lang po idol ang proseso ng pag paglalagay ng abono para hindi mo na kailangang balik-balikan, ay gamasan mo na. Yan. Ito, yan. Hukayan mo sa may bandang taas. Hukayan. Tapos lagyan ng abono. Yan. Uy. Yan. <clears throat> Ang ating panghukay, pagkukultivate mga idol, huwag mong huwag mong ilalapit masyado sa puno ang ang <clears throat> itak, baka po maputol yung ugat. Yan pa yung sanhi ng kanyang uh, pagkamatay. Yan, ganyan lang. Oh. Itong ating uh, sili na to mga idol ay umaabot din ito ng tatlong libo. Kaya hanggat maaga may pagkakataon maggamas, gagamasan natin. Ayan mga idol, oh. Ang liit oh, ang baba oh. Pero grabe ang bunga. Ayan. Masipag siyang mamunga. Ayan. Sa lakas ng ulan, hangin, na tumba rin yung isa oh, tumba. At re-rescuehin na lang natin yan. Yan mga idol. Huwag tayong magsasawang magtanim. Sige lang na sige. Basta may time. Yan. Sayang ang pagkakataon. Oras ay mahalaga mga idol, mga ka-farmers. Hanggat kaya mo pang gamas ng hapon, gawin mo na.
Para hindi ka magahol sa pagpalaki ng ating mga halaman. Kasi kung mas mauna yung damo mga idol na lumaki, maagawan yung supplement ng ating uh, mga halaman, kagaya nitong sili na to. Yan. Itong mga sili na to mga idol, ipinailalim ko lang sa mga sitaw yan, kaya hindi halata na may tanim. Ngayon, dahil palipas na po ang ating sitaw, ay atin nang uh, asikasuhin. Ayan, natumba. Natumba dahil sa lakas ng hangin. Ayan, nabali tuloy yung puno. Ayan. Oh, sayang, may, may bunga na rin na isa. Gayon pa man, eh, kaya natin yan uh, rescue. Rescue natin siya. Sayang kasi yung mga bunga niya kung mamamatay lang din. Ayan, ito ang abono. Tabunan natin. Tapos i-cultivate natin yung paligid niya. Tabunan natin para doon sa may bandang bali hindi mababibrate ng hangin. Pag na-vibrate ng hangin, maaaring magkahiwalay. Sayang naman. Ayan. <coughs> Dito talaga ang kalaban mo sa ganitong uh, pagtatanim, yung mga damo na yan. Kaya mga idol, tiyaga lang. Oh. Kita mo naman, ang kapal ng bunga. Mga ilang araw na lang yan, pwede mo nang ulamin o benta. Oh. Pahingi.
Oh, ito naman. Ganyan lang. Oh. Kailangan kasi mga idol na tabunan natin yung pataba para pagka umulan hindi po maanod. <coughs> Sayang naman kung yung inilagay mo pataba, ano rin lang ng tubig. Sayang. Sayang ang pinambili mo. Kapal ng damo. Itong mga klaseng damo na to mga idol ay mahirap patayin. Kaya dapat talaga yan, tadtarin mo ng pinong-pino. O di kaya bunutin mo. Eh, mahirap naman magbunot. Yan, ipatahaya mo lang ganyan. Tihaya para, para pag nabilad ng araw yan, patay. Ito mga idol, maganda yung maganda yung kanyang paglaki. Yan. Dito natin lalagyan. Ang paglalagay ng abono mga idol, lagi lang sa unahan kung saan dadalo yung tubig. Doon mo ilagay yung abono para pagka umulan, hagip ng halaman. Yan. Yun. Yun mga idol, at uh, muli aking uh, binabati ang mga lahat ng sumusuporta sa ating uh, YouTube channel, at sa ganitong paraan, sa ganitong paraan ay nabibigyan ko kayo ng uh, munting, uh, munting kaligayahan sa mga mahilig uh, magtatanim, inspirasyon. At kung uh, sakaling uh, gusto nyong tumulong ay nakabukas po ang ating uh, YouTube channel Tabak Farmer. Ganon din sa Facebook, Tabak Farmer. At uh, Uh, binabati ko ang aking mga kumpare, ayan, si Boy Sardinas, yan, si Calso T V, Fernan T V, ayan. At ang ating uh, mga sponsor na nasa ibang bansa, yan, sila Mami Sherma Marquez, Mami Tats, na uh, laging nanonood sa ating uh, mga videos, kay Daddy Danny at uh, <clears throat> uh, kay Direk Tikyo, Direk Tikyo, Idol Whamos, yan, si Idol Wami, at uh, uh, sa mga taga Nueva Ecija, ang aking tatay, uh, Percival Mapili, hello po, ingat kayo dyan. Uh, dito lang tayo sa ating mga taniman. Yan. Hanggang doon, yan. Hanggang doon po yan sa kabila na yon. Yan, taniman. Kaya marami po akong gagamasan <laughs> ng mga sili. Yan. At si Auntie Bel, yan, Auntie Bel Kawili, yan, na nanonood din po sa ating uh, YouTube. Yan. Uh, bumabati sa ating uh, YouTube channel. <clears throat> At uh, sino ba? Uh, uh, yan. Uh, sa utol kong si <clears throat> Norman, yan. Uh, ingat ka tol, yan. Manood ka ng aking mga vlog. Yan, uh, musta na lang yung pamilya. Yan. Uh, hanggang dito lang ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at ating pag at pagsuporta sa ating YouTube channel. Yan. Uh, paki-subscribe and share. Uh, ang iyong ka-farmers, TABAK Farmer. Bye-bye.